Paano sir mabalikan kahit natin naman ng palm oil? Ayaw na ang ina ipagalaw.
Ito ang Sitio Linao sa Barangay Taburi, munisipyo ng Rizal. Matatagpuan sa likod ng Mantalingahan ang mga kabahayan ng mga katutubong Pala'wan. Kaingin at pagtatanim ng saging, niyog at kamote ang pangunahing hanapbuhay na kinamulatan ng mga katutubong Pala'wan. Ngunit simula noong 2016, nagbago na ang mga pananim na makikita sa kanilang lupaing ninuno.
Yan ang ibili ng asin, bitsin, higop.
Isa si Ruding sa mga katutubong Pala'wan na kinausap ng kumpanyang San Andres para rentahan ang kanyang lupa sa halagang 1,000 kada ektarya. Ang mga lupaing marerentahan ng kumpanya ay gagamitin para pagtamnan ng mga puno ng palm oil.
Pwede namin irerenta yung lupa namin kung kami pa makapakinabang. Sabi nila, oo. Sabi ni Kapitan, okay. Lahat na tao dito, hindi ibang makatrabaho kung hindi priority. Doon kami, ma'am, na kuwan kami. Nagustuhan, siyempre, kung may trabaho na kami, ibig sabihin, wala, hindi man bilihan, rentahan, ibig sabihin, mababalik yung pera namin, lupa namin uli. Tapos, ma'am, inaproba namin, pinagmitingan namin ng maasiptin.
Matapos pumayag ng mga katutubo sa pagpaparenta ng lupa, humingi ito ng papel na magpapatunay ng kasunduan. Ayon kay Ruding, pinangakuan sila na ibibigay ito sa gitna ng rentahan na hanggang ngayon ay hindi pa nila nahahawakan.
Sabi niya, kung magkasagsagan na ng rentahan, magbibigay pa kami ng papel na para katibayan na hindi bintahan, rentahan. Ayan na, ma'am, na maging nakuha na namin, maring naproba na namin. Pag-approve namin, hinintay namin, wala hanggang ngayon.
Maliban sa renta'y inalukan din sila ng trabaho sa plantasyon ng palm oil. Ngunit hindi nakaabot ng 3 buwan ay tinanggal na rin si Ruding. Sa salaysay ng mga katutubo, may 25 taon na tatagal ang renta ng kumpanya sa kanilang mga lupain. Kada 5 taon ay dapat ma-renew ang kasunduan sa pagitan ng San Andres at mga katutubong Pala'wan. Nakapagparenta si Ruding ng 30 ektarya sa unang 5 taon, kung saan ay kumita siya ng 150,000 piso. Nahati ito sa kanilang 5 magkakapatid, kaya mayroon lamang itong 30,000 pisong naiuwi sa kanyang pamilya.
Kami pang nagtanim, pero laban nila, hindi sabi na ano, puro puno. Tagutso, lima ang Upa nila. Taniman nyo, tapos kaingin ninyo. Bago na nyo taniman ng palm oil, kaingin ninyo muna.
Nasa 375 ektarya ang naiparenta ng nasa 200 pamilya sa Sitio Linao, kung saan ay 75 ektarya rito na tinamnan ng palm oil ay na-harvest na. Dagdag ni Ruding na kung may malalaking puno sa lupang pagtatamnan, ay itutumba ito ng mga katutubo ayon sa utos ng kumpanya. Aminado ang mga ito na hindi sila humingi ng permiso mula sa mga ahensya ng gobyerno bago putulin ang mga puno. Wala rin itong narinig mula sa kumpanya hinggil sa batas na sumasaklaw sa pamumutol ng puno.
Kaingin ninyo para malinis na. Yan lang ang kuwan namin doon na medyo mali namin. Sa paalam, hindi kami nagpaalam, sir.
Sa ngayon ay wala pang balita ang mga katutubo sa renewal ng kanilang pagpaparenta sa San Andres simula nitong Pebrero ng taon. Nasa isang taon na rin na hindi ginagalaw ng San Andres ang mga pananim nitong palm oil sa Sitio Linao.
Yung simula po sa pagrenta, nababayaran kami, pero itong renewal na uli, wala pa. Pagkabalita namin, parang hindi na raw renewalan ng San Andres.
Habang wala pang balita naririnig ang mga katutubo, mananatiling nakatengga ang mga lupain nito na puno na ng palm oil.
Mag-renewal, hindi namin isusugod yung pagrenta namin. Pabayaan namin yung kuwan nila, yung pananim nila. Ay, siyempre, alangan harbisan nila kung hindi tumupad sila ng usapan na hindi marinewalan. Alangan namin. Siyempre, lupa namin yan, sir.
Nagiging mahirap ang paghahabol ng mga katutubo sa renewal ng rentahan dahil na rin sa kakulangan ng suporta ng barangay o munisipyo ayon kay Ruding. Wala rin silang abogado na pwedeng tumayo para sa kanilang karapatan. Kahit kumikita ng higit sa 1,000 sa isang taon sa pagkakaingin, ay pinili pa rin nilang iparenta ang kanilang mga lupa sa pag-asang kikita ng paniguradong halaga mula sa San Andres.
Nadali kasi, sir, sa pera eh.
Bagamat may papel na pinirmahan ay hindi rin nila ito maunawaan dahil sa nakasulat ito sa Ingles na hindi pangunahing lengguwaheng ginagamit ng mga Palawan.
Wala kaming papel na nakuan, hindi namin nabasa yung pag maghawak kami ng pera, sige, hindi namin nabasa.
Sa ngayon, wala nang lupang magagamit ang mga katutubo para sa kaingin at pagtatanim. Swerte na ang may isang manok na makatay sila Ruding para maitawid ang kanilang pang-araw-araw liban sa pag-ulam ng asin. Habang wala pang balita ang kumpanya, mananatiling nakatengga si Ruding at iba pang mga katutubo na umaasa sa pangakong iniwan sa kanila. Sinubukan ng Palawan News na kunin ang panig ng San Andres sa pamamagitan ng numero ng kanilang manager, ngunit hindi ito sumagot sa tawag at text. Rachel Ganancial, Palawan News.